Andito nga pala kami ngayon sa dagat na tinatawag naming Dalampasigan. Ito yung pinaliliguan namin simula pa talaga dati, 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 dati pa talaga hanggang sa nung bata pa ako hanggang ngayon ay dito talaga kami naliligo at talagang ang sarap-sarap maligo dito. Lalong lalo pag may mga okasyon like fiesta, after fiesta, after Pasko, after New Year, yung tinatawag na sakay-sakay, yung mga ganun, yung after celebrations dito lahat yan. Yung mga taga-kalapit barangay dito sa may Aplaya, saan, Misamis Oriental or Solana ba to? Solana, saan, Misamis Oriental. Basta dito lang yan sa may Dalampasigan. Ito ang tinatawag naming Dalampasigan kasi nasa gilid siya ng dagat. Ha? Dalampasigan, basta Dalampasigan ang tawag dyan. At ito nga kasama ko nga aking mga baklos at syempre kasama ko nga si Chuchay. Ang sarap talagang mag muni-muni dito, lalong-lalo na pag medyo stress ka or pagod ka or gusto magsulo dito. Minsan gabi pupunta dito, yung iba parang sila lang yung tao dito, tapos nagmumuni-muni lang kung may problema. Napaka-relaxing ng lugar na ito kasi kahit hindi sa white sand, gray sand siya, pero napakaganda ng buhangin at malapit lang sa amin. One ride away lang yan sa amin at gilid lang siya ng kalsada. At ito nga mga baon namin, hiningi namin na saging din sa gilid ng nagse-celebrate ng birthday. Thank you so much sa saging po. And na po, liig lang po ng manok ng aming ulam. Ito po ang hiningian namin ng saging. Binigyan lang kami ng saging, guys. Thank you so much sa inyo. Happy birthday kung sino nang mag-birthday. So yung ulam namin ay biglaan lang talaga ang pupunta namin dito. Kaya bumili lang kami ng kanin, yung parang puso. Tapos proven at liig ng manok na fried. Ito yung ulam namin na binili namin. Nagpunta kami kina Argel kasi. Tapos sabi namin na maligo kami sa dagat. So napag-decide namin na maligo ng dagat. Kaya biglaan kami napunta at susunod lang yung mga bakla kung sino ang available na maliligo dito. So malapit na naman kasi yan sa bahay namin. Malapit na yan sa bahay nila ni Bagyong Oyong. And speaking of bagyo, umuulan nga siya. At napakasarap maligo kasi mainit yung dagat pero malamig yung ulan. At speaking of malamig, eto naman si Chuchay na talaga namang lamig na lamig. Sorry Chay, nadamay ka pa nak. Eto naman ang saging na napakasarap. Isawsaw mo lang yan siya sa may suka at asin or yung may kamatis at pipino. Solved na solved na. Lalong-lalo na pag ang saging ay bigay lang. Nako, kumain na naman ako ng bagoong. So good luck na naman sa aking mukha. Sa tuwing kakain talaga ako ng bagoong at tuyo, talagang nagpuputukan ang aking mga pimples. Gusto ko nga ipa-franchise yan kasi ang dami-dami na talaga niya. Pero anyway, pinaghirapan ko naman yan. So inaalagaan ko na lang ang aking mga tigiyawat. <laughs> Mahalin mo kung anong meron ka. At syempre, meron naman tayong mais. Yung talagang paborito ko talagang kinakain, lalong-lalo na pag nilalako or may naglalako dito sa may dagat kasi masarap talaga yan siya. At yan yung binibenta ko dati sa Manila nung bagong salta pa lang ako. At ito na nga si Dugong naliligo. So enjoy na lang natin ng Ulan at syempre ang masarap na alon ng tubig. Ang ganda, no? Ang sarap-sarap dito maligo. Tapos ayan, babanding yung mga pamilya. Ayan, oh, ang sarap-sarap talaga maligo dito. Lalo-lalo na pag may mga lalaki. Minsan naabot kami dyan ng hapon hanggang gabi na. Ay, nako, ang sarap mag-trip-trip dyan. <laughs> Na-experience nyo na ba yun? O, di ba? Ang lalakas ng alon talaga, yung hampas talaga, oh. Grabe, nakakamiss lang yung bata pa ako na ganyan talaga kami dati. Yung dami namin dyan magpipinsan na pumupunta. Ngayon, magbabarkada lang tsaka nag-iinuman. At speaking of bata, may gwapo talagang bata dito. Shout out sa yung sino ka man. Antayin ka na lang namin. <laughs> Charot lang. Kung taga saan man kayo, ang cute ng batang to. Ang gwapo talaga niya. Sobra. As in, sa personal, ang cute-cute niya. Anyway, ayun na nga sila ni Melmar, sila ni Argel, si Rhea Filingera at ang kanyang asawa. At syempre, andun naman yung ibang mga bakalos at mga bata na nag-i-enjoy talaga na maligo sa napakalakas na alon. Buti naman at safe dito sa amin ang mga ganyang alon. Pero syempre, mag-ingat pa rin talaga. At napakasarap ng buhangin na yan. And yan naman si Britney naman ay nanlalaki <laughs> doon sa gilid. Ayan, di ba? Nagbabanding kami. And speaking of bonding, family bonding naman ni Rhea Filingera at ng kanyang anak dito sa gilid ng dagat. So, nagbubuhangin-buhangin sila. O, di ba? Kala mo talaga nasa Boracay. After that, hindi naman mawala ang bonding ng TikTok ng magbarkada. So, enjoy na lang, girls! And see you in my next video. Bye-bye! Lamig na lamig na kami. Woo! Nakakaloka. Uwi na kami dahil maulan na at malakas na. At syempre, kailangan naming balikan ang farm. Bablosh! Eh, okay na ka makita sa camera? Mga board in the house, board in the house. Congratulations for passing third year. Fourth year na kalugar na. La, fourth year na siya. Ayan, I'm with J. Ford. At syempre si Lalay, naka-score na sa dagat. Ho, iyan! Iyan ka na naman. Argel TV, Jigjagan, Abe, parang Abe. Asan sila? And the happy family. Happy family! Happy Father's Day!
Happy Father's Day! Happy Father's Day daw!
Si Rhea man, kay mura man siya lalaki si Rhea. Happy Father's Day, Binhor!
Happy Father's Day, Bren!
Iyan! Hi na mga boys! Say hi! Boys!
Hi, boys! Pag-guys, aba! Grabe ang ulan, no. Ang ganda ng dagat. Oh! Ayan ang mga naligo ngayon.
Keep the change na lang. Keep the change 200.
Todo naman. Wala may change yung tayo.
Dito pa akong ipon. Mm.
Ate Rhea, mais!
Ay, tuloy yun.
Bale, set, and 1, 2. Set, ay, ano may ano tayo? May ano tayo?
Nawa! Nandun ka.
<laughs>
Awat-awat lagi ito.
Ah, mo timing sa pag-anak board.
Muna ka ba? Kay di maltan maligo na di.
Dili sa
Kana kanang pagpitik na pagpitik sa ligo.
Abi may dapit ani be na part.
Excited siya, Britney.
Dancerol, dancerol.
Excited siya, Britney.
Ah, okay.
Pitik na, pitik, pitik.
1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 1. Ah, ito gani.
Luya mo sila yung yawakan.
Pasek, ang lagi. Ah.
Ta ta ta. Ah,
Dahil sa
Ta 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 ta. One, two, three, na.
Ang tagal naman.
Tapos,
Nawala ng ulan, oh.
Pero kani siya nga, kani nga edit, di na sa kanta na. Sige lang. Dili ba? Di na siya pwede.
Sa music na butan.
Dili na siya available.
Let's go. Uwi na kami. Bye-bye.
Ay, Chay, sakay ka motor, Chay.
Say bye-bye. Yang una miyam. Emang. Bye, Mark. Bye-bye. Pakuha mo, Jack.
Wala pa na sa lagi.